Nandito na po tayo sa bayan. <clears throat> Ano pa guys, 7:10. May 10 minutes pa tayo before the larga ang bus. Mag-CR muna itong si Little Insoy. Ng mga soldiers ngayon, so hindi na tayo maubusan ng ticket. Ay, nagkuha na pala kami ng ticket last week pa. Ay baka maubusan tayo.
Yes guys, mabuti na lang talaga at nagpa-reserve si Daddy Insoy ng ticket dahil di ba yan, wala tayong nakitang soldier sa labas kasi medyo malamig. Nandoon pala sila sa loob ng bus terminal. Puno po ang bus galing sa dito sa Yanggu sa aming bayan papuntang Seoul ngayong araw Lunes, March 31. Ay hindi pa pala tayo nag-intro, no? Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating channel! This is Bisdak in Korea, your Boholana Ajuma. Matanong ko lang itong ating mga kababayan na nasa ibang bansa, ano, dito sa Korea may toilet bowl po sila na ganyan guys, yung nasa sahig. Mag-squat ka sa sahig. Mayroon din silang ganito, yung uupo ka. I don't know sa ibang country, no, kung mayroon ba kayong ganyan. Paki-comment na lang mga kabisdak dahil na-curious din po ako.
Lights dito, eh. Mag-CR na rin ako kasi medyo mahaba po ang ating biyahe. Almost ano ang ating biyahe? Almost 2.5 hours. So
Non-stop po ang ating biyahe, unlike last time na sa Chuncheon kami nag-start from Yanggu to Chuncheon, then Chuncheon to Seoul. Pero this time from Yanggu dito sa aming bayan, diretso na tayo sa Seoul. Isang bus lang po ang ating sasakyan. So almost 2 hours and 30 minutes. Depende mga kabisdak kung may traffic. Pero yung 2 hours and 30 minutes yan na po yung pinakamatagal. May sipon po yung ating Little Insoy, kaya kung mapapansin nyo may sugat po ang kanyang ilong dahil makati ba, di ba kapag may sipon tayo makati man yung ilong natin, lagi po niyang sinusundot. Kaya nagkasugat na, pero may gamot na po yan si Little Insoy at nag-take na rin ng gamot sa kanyang sipon. Yan po ang ating ticket. Last week pa yan natin kinuha. 20,000 won per head guys. Adult. Nasa 800 pesos per head sa amin. 800 kay Daddy Insoy, 800 din sa akin in peso. Kay Little Insoy, nasa ano lang yan siya. Manon, 500, 400 to 500 pesos po ang pamasahe ni Little Insoy galing dito sa aming bayan papunta sa Seoul.
Yung kachi.
Si Little Insoy kahit late na natulog kagabi at early morning kami nagising ay may energy pa rin siya mga kabisdak dahil gustong gusto man yan ang sumakay ng bus, magsuroy-suroy, yan po ang kanyang mga hilig. Hating gabi na po kami natulog kagabi. O, pagod na pagod yan si Little Insoy pero nilalabanan lang niya ang kanyang puyat dahil naga-enjoy man siya sa view.
Ang advice kasi ni doktor, pagurin si Little Insoy, puyatin siya para mas mabilis daw tumalab yung sleeping pills at yung sedation process niya. Ang ending, kami yung puyat. <laughs> Ang nanay yung puyat. Si Little Insoy parang ano na yan, gusto na yan matulog. Pinapanood ko na lang siya ng mga kids video para hindi siya makatulog sa bus, para knock out siya pagdating namin sa clinic. Hindi po yan gabi, sadyang madilim lang kasi nasa loob po tayo ng tunnel. At ayan na, after 2 hours and 20 minutes mga kabisdak, dumating na po tayo sa Seoul.
힘들어요, 정우야? 랄랄랄랄라. 날씨 좋네. Very clean 네 today.
어우,
<laughs> Go, 아이고 재밌어. 누구야? 누구야? 난 크롱크롱입니다. 크롱크롱. Ay, dili din si Krong Krong. Dinosaur dahil ni, dili din ni frog. So frog ni dinosaur. Unsa man ni guys? Frog ni o dinosaur? Ah, dinosaur ni kay naa may kuan. Isang yung mata niya para siyang ano, <laughs> parang frog. Pero dinosaur siya kasi yung buntot niya. Oh. I'm a dinosaur. Ito siya is hippo pero may puti pala na hippo, no? So sinabihan ko si Little Insoy, nagluta ito kasi na puti. Ang alam ko sa hippo, i-research natin kung may puti ba na hippo. Kasi gray lang ang nakikita, dark gray ba na hippo. Diyan ay, ayaw lagi kautan ng imuhang kuan. Jong, I think. Jong, I think, I think, I think, I Pupunta din kami sa derma kapag may mahanap kami ditong ano malapit na derma or sa ano guys, sa hospital ng mga bata, yung general doctor para sa yung pedia ba. Yung ano kasi niya, yung skin niya nangangati kasi may atopic man yan, magpa-prescribe na naman tayo ng gamot. Ito, kinakamot niya kasi nga makati man siya guys. Nilagyan ko ng band-aid. Nga, igo. She? Ge. Yeah, sige. Yeah. Pinainom na po siya kanina ng pampatulog. After 20 minutes daw, i-observe namin siya after 20 minutes or 30 to 1 hour bago tumalab yung gamot kay Little Insoy at saka pwede na siyang bunutan. 얘들아, 깡총깡총 되게 놀이 재미있었어요. 다음에 또 놀자. 그래, 우리도 재밌었어요. 아기 사자야, 잘 가, 잘 가. 만나, 와와 ni 인자한 cheetah, how many cheetahs are there? 하나, 둘, 셋, 넷. How many elephant? 아, elephant 몇 마리 있어요? 하나, 둘, 셋. 치타 몇 마리 있어요? 하나, 둘, 셋. 끝.
Nakakaawa po tingnan pagmasdan si Little Insoy pero no choice kami kundi i-sedate siya para maisagawa yung mga gagawin sa kanyang ngipin. Dahil kapag walang ano guys, walang gamot, walang pampatulog, malikot man yan, natatakot po yan sa doktor, natatakot sa nurses at sa gunting, basta ayaw niyang magpaano sa kanyang bibig.
So, inaano na si ginagawa na yung pagbunot sa ngipin ni Little Insoy. It will take 1 hour daw. So, lalabas muna kami ni Daddy Insoy para kakain. Mag-lunch kami ni Daddy Insoy sa labas, guys. Medyo malamig pa rin dito sa ano, guys. Nilalamig ako kaya naga-jacket pa rin ako kasi medyo malamig pa para sa akin. Nag-iisip yan si Daddy Insoy kung kailan kami ulit babalik. How many times should we come back? 3 times?
1 or 2.
1 or 2. Maganda ito mga kabisdak ko. MFT, Myofunctional Therapy. Ganito man ang ngipin ko. Kung nilagyan ng ganito, magiging ganito sana oh. Sundae guk.
Anyway, maswerte pa rin ako kahit ganito yung ngipin ko mga kabisdak na parang gusto nang lumabas <laughs> dahil inayos na po pagkadating ko dito sa Korea, inayos lahat ng aking mga sirang ngipin, as in malinis na malinis na ang aking ngipin at wala na po akong amoy. <laughs> Wala nang cavities ba, as in malinis na, healthy na siya kahit ganito ang kanyang itsura. Ang sabi ng dentist, 1 hour mahigit daw ang gagawing proseso sa ngipin ni Little Insoy. So kumain na lang kami ng lunch with Daddy Insoy dito sa labas. Sa tapat lang po na yan ng clinic guys, Sundae guk po ang ating lunch. Kapag ganito na mga restaurant na nag-serve ng sabaw, like Sundae guk, ang kanilang mga side dishes na free ay ito lang, kaktugi at kimchi. Natatakam po ako sa kanilang cabbage kimchi kasi ang sarap-sarap ng amoy guys. Amoy pa lang ulam na eh. <laughs> Mas maraming kaktugi ang kinuha ni Daddy Insoy dahil paborito man niya yan guys with Sundae guk. At ito po ang kanilang binagoongan, bagoong na alamang yan guys. I-ano mo yan, ilagay mo sa iyong Sundae guk para magkalasa siya. Yan is garlic. Ito naman is chinap-chop na green onions. Chonyang kocho, ano yan mga kabisdak, maanghang po yan. Ito naman is perilla powder. Yan siya guys, yan po ang itsura ng perilla powder. At ito naman is chili paste na nilagyan na ng mga pampalasa like bawang and all. Oh. Salt and pepper. At kapag ikaw ay nakaputi at madungis kang kumain, dapat kang mag-apron. May free na sila ditong apron na ano na siya guys, disposable na yan. Ganyan po ang ginagawa ko. Hinihiwalay ko ang mga laman sa sabaw kapag gutom na gutom ako mga kabisdak para lumamig siya. Mas mabilis siyang lumamig. Oh. Hindi po kami nag-almusal. Hindi naman talaga kami nag-almusal. Pero kapag nagabiyahe kasi is iba. Nagugutom ako pag nagbibiyahe mga kabisdak. Pero hindi kami pwedeng uminom at hindi rin pwedeng kumain. Kasi si Little Insoy hindi siya pwedeng uminom from 11 in the evening kahapon hanggang sa dumating kami sa clinic, hindi siya pwedeng uminom ng kahit ano at hindi rin pwedeng kumain. So hindi na rin ako uminom at kumain para hindi gumaya sa akin si Little Insoy. So ganyan mga kabisdak kapag paubos na yung sabaw mo at gusto mong tilukin, gusto mong ubusin lahat, ganyan. Parang ituwad mo lang ang iyong clay pot. <laughs>
그만 좀 먹어. 아.
사바오가 좋게라고? 아, 진짜 you don't know. What? 사바오의 말함이 salt and 뭐야 이거 이 새끼 이거 from the bad something melting some and then sugar also 메론이요 이거. 어?
I can get those sugar salt.
야, which one you will get salt냐? This one or 사바오? 그래.
물 많이 먹으면 돼.
그러면 salt 이렇게 이거 이렇게 먹고 물을 그냥 이걸 그냥 확 하면은 그냥 no problem이네?
이거 너 괜찮아? 이거?
이게 we are talking about the 사바오인데 suddenly 그냥 막걸리 갖다가 이거는 괜찮아. 어? 아주 그냥
Same bad about food. It's all about food, Jana. Why you tell me to stop drinking the sabaw of makuli? It's bad for your health. Why you don't stop drinking this one? This is good for you.
Busog na mga kabisdak. May libre pang kape.
May nakita po kaming mart sa tabi ng Sundae guk na restaurant. So nagsuroy-suroy muna kami kasi may mga 10 minutes pa man kami before bumalik sa hospital at hindi pa rin tumatawag yung doktor kung natapos na ba yung ginawa nila kay Little Insoy.
Mura? Vegetables? Igo, mura niya, igo?
So balik po tayo sa argumento namin ni Daddy Insoy.
Ay, pajuk Pajuk.
Pinuna niya kasi yung pag-inom ko ng maraming sabaw, di ba yung sabaw?
Juk.
May salt, may sugar, may fats na galing sa karne kasi nga pinakuluan mo yung karne. Napupunta daw yun sa sabaw at hinihigop ko.
Yan po ang mga shiitake mushroom.
So napupunta sa akin, which is not good for the health daw. Eh, nag-rest back. Ito pala ang mga shiitake mushroom, guys. Yan, oh, Pyogo Posot, shiitake mushroom. So anyway, nag-rest back si Ajuma. Hindi pwedeng hindi tayo makaresback sa kanya. Ang sabi ko, talking about bad food pala ha. Bakit ka umiinom ng makuli? Bakit hindi ka mag-stop uminom ng makuli? Ako lang ang palagi mo sinasaway na kumakain ako ng mga bad foods. Eh, ikaw din naman. Oh, so ayun, tumayo na siya. <laughs> Hindi na siya nakipagtalo pa sa akin. Tumayo na at nagbayad. Eto guys, sa Seoul, marami silang nakapak na, nakaready na ng mga panchan o mga kimchi. At talagang swak na swak yan sa mga taong busy kasi mga busy man ang mga tao dito sa Seoul. Puro lang work, work, work. Wala nang time magluto. At yan, ang ganda-ganda po ng kanilang mga strawberries, mga kabisdak. Ang laki-laki at ang pula-pula. Ang sarap siguro niyan. Pero hindi kami bumili dahil mahaba-haba pa ang ating biyahe.
Paglabas ko ng mart, naamoy ko yung smell ng bread.
냄새 좋아. 아,
야, 서울빵은 아주 그냥 smelly very good이다, 야.
그 진짜로.
아, 서울빵은 야, 따.
와, 진짜로.
컬러 또 서울 to speak이요. 야, 아이고, 서울 아주 그냥.
May bakery pala dyan. Kaya dyan nagmula yung smell ng bread.
Totoo po mga kabisdak, hindi po over-over. Mas malasa at mas masarap po ang mga pagkain sa restaurant dito sa syudad kumpara doon sa probinsya. And pagbalik namin, ito na, natapos na yung ginawa sa ngipin ni Little Insoy, pero tulog pa rin ang bata mga kabisdak. Nagbayad lang dyan si Daddy Insoy, hinihintay ko siya kasi siya man ang magkakarga. Dahil tulog na tulog pa man ang ating prinsipe, so ikakarga po yan ni Daddy Insoy.
이상해. 아빠, 이 아빠.
Ay marami palang nagtatanong no at nag-aalala tungkol sa wildfire dito sa Korea. Malayo po kami mga kabisdak, Jeollanam-do Province, malayo po yan sa Gangwon-do Province. Pero thank you pa rin po sa inyong pag-alala sa amin sa wildfire. Ano na yan, naapula na po ang apoy mga kabisdak. So pagdating namin sa bayan ay nag-drop kami sa J-Mart. Pinapili ko si Daddy Insoy kung alin ang pwede kong ipadala sa aking tita na kimchi. Dahil hindi po ako pwedeng magpadala. Yung ginawa ko na kimchi, hindi ko siya maipadala guys kasi baka mag-leak. Ito na lang kasi nakasil man siya, siguradong wala pong lalabas na juice.
So, dim, why miro makuli?
아, 됐어.
Ay,
아, 그러지 마.
Merong makuli marami sa back, ano guys? Doon nga sa likod. Tinanong ko siya, bakit may maraming makuli? I don't know daw. <laughs> Gulay, Santa Claus.
산타클로스.
<laughs> Santa Claus, imong kunot. Nalasing siguro yan. Bumili ng makuli. Oh, hindi na maalala. Ay, bangsa neso. Box. Ay.
Bago umuwi sa bahay ay nag-drop itong si Daddy Insoy sa post office ng aming barangay para bumili ng box. Ipasok natin ang kimchi at yung mga ibang gusto kong ipadala sa aking tita sa Norway. Shout out muna tayo sa ating mga masugid at sulit Kabisdak viewers. Happy anniversary sa amin. <laughs> Sa amin yata itong anniversary. Happy anniversary, Ma'am Marjorie Ledesma from Bacolod City, March 30, 2025. Thank you so much, Ma'am Marjorie, sa walang sawang panunood.
Nasa bahay na tayo mga kabisdak. Si Little Insoy ay pagod pa rin siya. Ano siya? Nagising na yun kanina tapos natulog ulit. Sabi ng doktor, ano daw yung gamot daw, ano daw. Unti-unti nang nawawala yung bisa ng gamot. So mamayang gabi magigising na yan si Little Insoy. So naghanda na po ako ng kanyang dinner. Kumakain pa ako ng tinapay. Lugaw kasi, ano nga, hindi pa siya pwedeng kumain ng matitigas. Bukas, pwede na kung gusto niya. Pero ngayon is lugaw muna daw. Kumukulo na po ang ating lugaw. Kumukulo na ang ating lugaw. Na may, ano yan guys, na may wheat. Tapos dito naman is samgyetang. Ano, sinabawang manok, buong manok. O, ihalo ko yung meat niya. Ihalo ko po sa lugaw, parang arroz caldo ba? <laughs> O, gusto po ni Little Insoy ang chicken meat. So, itry ko lang, first time ko lang itry ang chicken meat sa lugaw. O, tingnan natin kung magustuhan niya. Pero ang sabi ng doktor, kapag ayaw pa niya kumain, wag daw pilitin. Ito po siya, para siyang lasing. Nagising na siya mga kabisdak around 5 o'clock. Tapos ang ginagawa niya, may tinapay kasi kami. Tinapay ginaganyan na para siguro ano, maging mas malambot. Oh. Mamaya papakainin ko na yan ng lugaw kung gusto niya. Sa ngayon, tinapay lang muna ang kanyang kinakain. Ito yung kanyang tinapay. Ito yung kinakain niyang tinapay mga kabisdak.
딸기. Wala siyang power, mga kabisdak. Dito na kumain sa may kama.
Wala pong cover ang ating kama kasi hindi po kami dyan natutulog mga kabisdak. Sa papag po kami, sa mat, electric mat kami natutulog. Kapag winter kasi masyadong malamig, so kailangan namin ng electric mat at masyadong malaki po ang aming electric mat, hindi siya <laughs> magkasya sa aming kama. Advance happy birthday pala kay Ma'am Kenzie Cloud Tulin sa April 7. Advance happy birthday Ma'am Kenzie, and kay Ma'am Michelle Sante na anak ni Ma'am Elaine Sante. Advance happy birthday sa April 5. Shout out sa Magaysay family from Poblacion D, Dueñas, Iloilo. Ayan po ang ating electric mat. Diyan kami sa papag natutulog.
Napakawalang energy. Uy, ano yun, nagtulo-tulo na. Isyush, isyush.
Natulog na po si Little Insoy mga kabisdak. Early siya natulog, 8:30. Usually natutulog yan 9 to 10. So, tapos na po siyang kumain ng strawberry, tinapay. Maraming <laughs> strawberries ang kanyang kinain. Tapos nag-inom siya ng gamot para sa kanyang kate-kate. Ang mahal po ng dentist mga kabisdak. Alam niyo ba ang nabayaran namin today? Almost 50,000. No joke guys. Ganyan po kamahal. Ang covered lang ng yung insurance, health insurance, ang covered lang ay yung cleaning at saka yung pag ano ng ngipin, pag bunot ng ngipin. I'm not sure kung mayroon pa bang iba. Meron ako narinig na mayroon pang ano, pero today, yung nabayaran namin, yun talaga, hindi, walang refund yung insurance. Yun siya. And by the way, magbabalot na po ako tonight sa ipapadala ko sa Norway. Not advisable na magpadala ng kimchi. Yung ginawa ko na kimchi, hindi ko po siya maipadala kay auntie. Auntie Lily kasi magalik daw. So, pag mag-leak, mababasa itong ating ibang item. So, sayang. So, avoid na lang yung mga nag-leak. So, nagpadala na ako ng ito, ready-made na kimchi na nakapack na. Binili ko sa supermarket. Konti lang guys. Ito, hindi talaga ito mag-leak kay nakaseal man ito. Na-seal man yan. Yan lang ay ipapadala guys. Tapos ito talaga yung pinaka-importante. Oriental medicine ba? Ito is ginseng. No, 5 boxes ng ginseng ipapadala ko kay auntie. Korean red ginseng. So yung ating box pala is konti lang. So tanggalin ko ito sila sa loob ng box para magkasya sila sa... Kapag yung regular size kasi na box guys, masyado siyang malaki. So yung small size na lang na box, ito small size na box ang aking binili. Ang binili ni Daddy Insoy kanina. Tas kunin ko na lang sa mga boxes ito ba para magkasya sila. Ito, kunin ko para magkasya sila.
Kunin ko tong laman niya. Ito po ang laman niya. Ito po ang laman niya. At ito yung pinaka-importante. Ito talaga ang pinaka-importante, guys. <laughs> Ito yung main event. <laughs> Pinaka-importante na item. Ano to siya? Herbal. Herbal medicine. Oriental medicine. Sikat po ito sa Korea. Sa mga Koreano. Oh, dito is, so hindi ko na maipapadala itong box. Tapos may paper bag pa siya dito. Hindi na ito. Kasi hindi na siya magkasya, di ba? Oh, tingnan niyo. Oh. Ganyan lang yung ano. Yung ating box. Kunin ko na lang isa-isa. Ito yung laman niya. Ito siya, guys. Ito siya, may certificate of quality pa talaga, highest quality itong aking pinili para kay auntie, guys. Ayan siya. 60 ito ka maliliit na garapa na may laman. Hindi ko nabuksan. <laughs> Buksan natin. Buksan. At siya, ayan. Nakaano na ako na ito kasi si Daddy Insoy, binilhan din siya ni Biana nito. Binilhan din si Daddy Insoy ni Biana nito. Medyo may kamahalan ito, mga kabisdak. Ang mga ingredients nito, napakadaming ingredients nito, mga kabisdak. Hindi ko na maisa-isa. Basta good for, marami po itong benepisyo sa katawan. Yan. At ito din ang isa sa mga tinitake ng aking Chagununi. Si Chagununi, mga kabisdak, ay isang cancer survivor. Breast cancer. May breast cancer si Chagununi. Isa po ito sa kanya mga tinitake. So, ayan. Tanggalin ko na lang ito ipa isa-isa. Tapos ipasok ko doon sa box. Ito din, tanggalin ko pa isa-isa. And then, itong kimchi. Tapos, bigyan ko, may space ba? Bigyan ko si auntie ng Madeca juice. Ito, good quality din ito, mga kabisdak. Isa ito sa mga binigay ng government paayuda, pero good quality siya. Ito ba? Naubos ko na po ang isang box nito and ang napansin ko, no, mas malakas na po ako ngayon. <laughs> Placebo effect. Pero good item, guys. Madeca. Magpadala ako ng konti kung may space pa. Ipapatry ko kay auntie ito. Sa ano pa ito mag-expire, guys? Sa June. Dalawa po ka sachet ang iniinom ko every night.
May ginseng din ito, Madeca juice, mushroom, jujube juice at marami pang iba. Kapag may ganito na tatak mga kabisdak, HACCP at galing sa NH, good company po ito dito sa Korea. Kaya sigurado ang quality. So, ayun lamang po ang aking update. <laughs> Matutulog na si Bisdak in Korea. Ibalot ko lang to tapos matutulog na ako. Kasi kagabi hindi nga ako masyado nakatulog at ang aga naming nag-start alas 5 na, nagising na kami 6:20, nag-start na kami. Galing sa bahay papunta sa bayan. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Ingat lahat!